Ayan, so magandang araw sa inyong lahat and welcome back to Sashimi The Flowerhorn Channel. Sa video ito guys ay isi-share ko lang sa inyo ang pagpunta ko kay Hendrix Backyard. So bumisita ako kay Sir Hendrix noong August five, twenty twenty-three. Actually matagal ko ng plano na pumunta sa kanila, uh, during the time pa na meron pa mga COVID. And noon kasi nung nag-message ako kay Sir Hendrix, hindi daw siya na tumatanggap pa ng mga walk-in dahil nga during that time may COVID pa. And then pangalawa, nag-message din ako sa kanya ulit. Uh, during that time naman ay nag-aayos siya dahil lilipat sila from Biñan papuntang G M A Cavite. So ngayon, hindi na ako nag-message sa kanya. Nakita ko, ko kasi sa kanyang page na meron namang mga nagwo-walk-in na sa kanyang shop. Kaya naisipan ko na pumunta. Si Hendrix Backyard kasi guys, siya yung isa sa mga inspiration ko kung bakit bumalik ako sa pag-aalaga ng flowerhorn fish. Kasi si Sir Hendrix talaga nung una yung pinaka-forte niya talaga na, na lagi niyang fini-feature sa kanyang vlog ay yung mga flowerhorn fish. Pero syempre ngayon marami na siya mga isda, hindi niya na masyadong natututukan yung pagpa-flowerhorn. Pero siya talaga yung inspiration ko, idol na idol ko talaga tong si Sir Hendrix. Kaya naisipan ko na pumunta sa kanila sa G M A Cavite. So nagbike lang ako guys mula Las Piñas papuntang G M A Cavite. So mga thirty-one kilometers ang aking na-bike. Sanay naman ako magbike guys kasi noon kung saan saan naman ako nakakaabot nung nagbabike pa ako. Yung pinakamalayo kong narating nung nagbabike ay sa Bitbit River. So mga eighty kilometers yon papunta pa lang. At maganda kasi kapag nagbabike, hindi lang exercise, mas nakokontrol ko kasi yung oras ko. So dito yung daan ko guys, mula Las Piñas, dumaan ako sa Bacoor and then sa Molino Road, doon ako dumaan guys. Kasi pag dumaan ako doon sa kabila, sa may Laguna ata yon, medyo malayo na siya. Kaya dito ako sa Molino Road and at maganda yung daanan dito guys no, kasi wala masyadong mga sasakyan. So maaga pa ako umalis guys kasi alam ko ang op- opening ng shop ni Sir Hendrix ay mga nine o'clock ata. Kaya tinatansya ko yung oras na makarating ako doon ng, ng mga nine para naman hindi ako maghihintay na matagal doon. So nung malapit na ako doon guys, medyo maganda yung daan doon kasi pababa siya, no? Bundok na pala yon. So pababa siya, kaya hindi ako nahirapan sa pagpunta sa kanila. So nung ako ay nakarating na sa kanilang shop, ang lakas-lakas pa ng, ng music na pa pinapatugtog ni Sir Hendrix. Kaya tawag ako ng tawag. Uh, mga five minutes siguro ako na nandoon lang sa labas. Uh, hindi niya ako naririnig. And then eventually, uh, siguro narinig niya ako, nakita niya ako sa labas. Lumabas siya at uh, pinatuloy niya ako sa kanilang shop. So yung una kong uh, tinanong sa kanya guys, kung meron ba siyang flowerhorn na binebenta. So sabi ni Sir Hendrix, hindi daw siya nagbebenta ng flowerhorn dahil malamig daw doon sa kanilang lugar, kaya parang mahirap mag-alaga ng flowerhorn doon. So may isa siyang flowerhorn guys, pero hindi niya binebenta. Ito ay binigay sa kanya sa isang vlog niya. So na-amaze ako dito sa flowerhorn na ito kasi ang laki. Mas malaki pa kay Maki. So siguro mga <laughs> si, siguro mga isa't kalahating palad ng laki. Uh, masyado malaki talaga guys. Na-amaze ako dito sa flowerhorn na ito. Kaya para hindi naman masayang yung pagpunta ko doon, ay bumili ako ng mga gapi. So yung mga gapi kasi ay uh, mayroon akong aquarium para sa anak ko. So yun yung nilalaro niya ng mga isda. <laughs> Kasi hindi niya pwedeng paglaruan yung flowerhorn kasi baka kagatin siya. So bumili ako ng gapi guys, worth two hundred pesos. Yung trio yung kinuha ko. So sabi ko nga sa kanya na remembrance ko na lang. Pero hindi ako nagpakilala guys, no? Hindi ito official collaboration namin. Kasi syempre hindi ako nagpakilala sa kanya na ako yung may-ari ng Sashimi the Flower, the Flowerhorn. So pumunta lang ako doon as wala lang, gusto ko lang kasing makita yung shop ni Sir Hendrix. Tapos uh, nung pagkakita ko sa kanya, no, akala ko sa video ang liit niya. Nung nakita ko personal, ang laki pala niya, ang tangkad pala niya. Then na-starstruck ako kasi lagi ko siyang pinapanood sa kanya mga vlog. Na-starstruck ako kaya parang hindi ako makapagsalita na maayos sa kanya. So, hindi naman ako tumagal doon guys. Mabilis lang ako kasi medyo umiinit na. Wala kasi akong dalang mga gears. Kasi ang tagal kong natenga sa pagbabike. Uh, tinry ko lang na magbike ulit papunta sa kanila. So, siguro yung stay ko doon mga hindi umabot ng ten minutes, umuwi na rin ako guys. Kaya ayan, so yun yung experience ko sa pagpunta sa shop ni Sir Hendrix. Anyway, so during that time, masaya ako no, na nakita ko syempre yung idol ko. Isa din sa mga napansin ko guys, medyo maliit lang din yung lugar ni Sir Hendrix. Pero marami siyang mga aquarium. Kaya kung uh, may mga isda kayo gusto na gustong bilhin, aside from flowerhorn, marami siyang mga benta. So tingnan nyo lang yung kanyang vlog, may nag-update siya lagi sa kanyang vlog ng kanyang mga paninda. Okay, so hanggang dito na lang ang video ko guys. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig sa aking experience sa pagpunta sa aking idol na si Sir Hendrix. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel at sa channel ni Sir Hendrix, mag-subscribe na kayo sa amin. Hopefully sa susunod ay makakolab ko na siya talaga siya officially, no? And syempre ako naghahanap din ako ng kakolab na iba pang mga vlogger. Medyo mahiyain lang talaga kasi ako. So ayokong ako yung nag-a-approach kasi mahiyain talaga akong tao. Pero Kung meron mang mag-approach sa akin for collaboration, it's my pleasure. Siyempre, pag nag-collab tayo, isa sa mga hindi ko lang ipapagawa sa inyo ay ipakita ang aking itsura, okay? Kasi syempre, nai-, kasi talaga nahiya talaga ako, camera shy talaga ako guys. Okay? So maraming salamat and paalam! So bago natin tapusin ang ating video, gusto ko lang i-shout out si Cassie J na ating sashimi supporter, si Ace Samartino ng Dubai U A E. Shout out din kay John Diego at shout out kay Four Fish Two Lover.